Ganda ng paro-paro mga idol. Nakadapo oh. Oh. Ganda oh. Ganda ng kulay. Baka sakaling makita tayong dalag, kunin na rin natin. Parang may nakita ko dito mga idol na gagamba. Parang ano to? Parang good size. Wow! Mayroon nga mga idol. Good size nga. Ala, ala meron pa isa doon no. Kaso maliit yung isa. Ayun oh. Oh, maliit lang yung isa. Ay, siyempre dito tayo sa malaki kukuha. Uy, ala, meron pa dito oh. Sapot. Gagawa pa lang siguro yan. Ha, huwag na natin patagalin. Kunin natin to mga lods. Kunin na natin yan kasi tiger yan. Tiger yan mga idol. Mm. Huli. Tiger yan eh. Kunin na natin. Labasin. Tulog yata. Ay, ayun. Hmm, di ba? Good size yan. Ayan mga lods oh. Tigre. Hmm, tigre yan at.
Tumayo ka dyan.
Hmm. Yan, tigre yan. Lagyan natin sa lagayan, no? Hmm. Uy, uy. Hmm. Hmm, takpan mo na. Yan. Maliit. Hindi pwedeng kunin. Maliit. Ano? Saka na yan. Pero nakakuha na tayo ng isang good size.
Merong ano doon na gagamba, maliit pa mga idol, alanganin. Ayan. Tapos meron siyang ano, ah, paro-paro na ang ganda naman ng ano. Teka lang, pakita ko sa inyo mga idol, i-zoom ko lang unang bahagya mga idol ha. Ayan o. Ayun o, ganda o. Diba? Ayan o. Ewan ko kung anong klaseng paro-paro yan. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang paro-paro. Ayan na, uh, meron naman tayo nakita kaso maliit. Hindi pwede mga idol. At meron tayo nakita dito mga idol na paro-paro. Uh, ganito pala sila nagpag, uh, naglalambingan, no mga idol. Ayan o. Ganyan pala sila pag naglalambingan. Ayan.